So what's up mga tol, ayan, uh, nandito na naman tayo sa panibagong tutorial. So pasensya na nga pala, ngayon lang ulit tayo nakapag-upload ng bagong video. So medyo matagal-tagal. So itong gagawin natin na to is C T one hundred Bajaj. Ng problema nito, kahit anong adjust niya ng clutch, dahan-dahan yung bibitawan, may parte siya na biglang tumatalon at umaabante, namamatay yung makina. So bago ang lahat, intro muna tayo. So ito na nga, binaklas natin yung Bajaj or yung C T one hundred. So nakita natin yung problema, yung bearing ng main shaft. Ayan, yung main shaft ng transmission natin. So pati yung main shaft natin nagkaroon ng problema. So yung dulo, so dyan nakakabit banda o nakasalpak yan dito sa stick bearing, yung parte ng main shaft na yon. So papalitan na rin natin yung main shaft at saka, at saka yung ano natin, dalawang bearing. So ito yung problema ng Bajaj na kahit anong adjust niya, so ibibigay naman ng magandang press yung clutch. Kaya lang problema, may parte siya na dahan-dahan yung bibitawan, bigla na lang umaabante at patay yung makina. So hindi na nakokontrol. So nung binuksan nga natin, napansin nyo, ito yung naging problema, yung sa main shaft natin. Main shaft bearing. So lahat ng bearing sa main shaft nagkaroon ng problema, nadamay pa nga itong washer. So yan yung papalitan natin. So alam nyo kasi, napansin ko lang dito kung bakit nasira tong, nasira agad tong bearing ng main shaft. So kasi napansin ko sa pagpalit ng ano to, ng clutch lining. So siguro sobrang tigas nung uh, nut ng clutch natin. Pinukpok ng pinukpok, kaya nagkaroon ng problema yung bearing at nasira agad. So totally talaga mabilis masira dito itong stick bearing at saka yung bearing na six, ano, hindi basta-basta nasisira yun. Sisira lang yun pag nahirapan kayong tanggalin, pag lagi nyong pinapalo. So kailangan talaga may magandang gamit pag gumagawa ng motor para malis yung mga naapektuhan pag nagagawa tayo ng motor. So ito, yan. Then natin papalabasin yan. Papaluin lang natin yan pababa para matanggal yung bearing. Kita nyo, sobrang dumi nitong makina na to. Di na makita yung ano, yung housing ng stick bearing dito sa uh, main shaft ng ano natin, transmission.
Yan, papaluin lang yan, dahan-dahan. So, depende kung gamitin nyo ng pampunso. Depende sa diskarte, diskarte nyo kung paano tanggalin yan. Kasi, pag pinalo nyo pa ba, lulusot na yung ano yan, housing ng bearing. So, simple lang tanggalin yan. Napakadali lang. So, ito kasi, kaya medyo nahirapan tayo. Dahil yung isang kamay natin hawak yung cellphone. Cellphone yung isa, yung pinangbabaklas natin. Pinangbabaklas natin. So, ito na nga yun. Ito yung papalitan natin. So, ayan. Uh, ito na yung ipapalit natin. Ito na yung mga parts na pamalit dun sa nasira. So, syempre, bearing, dalawang bearing. At yung main shaft natin ng transmission at syempre yung overhauling gasket. Overhauling gasket natin. Kita nyo, pag di natin kasi pinalitan to, pudpud na yung dulo. Masisira din yung bearing. So, ito na yung isang bearing, kinabitan natin. Ito na rin yung bagong main shaft. So, yan. So, naisalpak na natin yung transmission. Siyempre, bubuhin natin to diretso para matesting na natin. So, lalagay na rin natin yung washer dyan pag binuo. Crankshaft. Yan. So, yan yung setting. At syempre, lalagay natin itong bearing, yung stick bearing. Yung paglagay naman dito, depende kung saan nyo padaanin, sa kabila or dito sa kabila. So, common sense na lang kung anong gusto nyong paraan. Basta, huwag lang masisira yung ano, yung stick bearing.
Yakapin ang Pasko, a brand new Christmas song from a brand new singer-songwriter, Bernadette Sembrano, now on Spotify.
So, ayan. Nabuo na natin. Nabuo na natin yung makina. Kabit na natin yung crankcase, left and right. So, ito na. Lapit na natin mabuo. So, abangan nyo mamaya kung magiging okay o maging maayos na yung pagbitaw ng clutch nito.
Ayun mga tol, tapos na. Kaya tapos na naman si Badyaw.
So, ito na nga, buo na, kinabit na natin.
Ah.
Matipid sa gasolina.
So, syempre, ito try ko muna.
Kaya lang parang sumasabit ah.
Bandarin muna natin.
So ayan, kakambyo ko. Yung isang kamay ko hawak yung cellphone, yung isa yung clutch. So wala tayong gagawin. Ano. Pansin nyo, pag nagbibitaw tayo, umusad siya na konti pero hindi na siya biglang tumatalo, hindi siya namamatay.
Sting ha?
Kaching!
Sting!
Kaching!
Ah, sting. Ako na! <laughs> Di!
Baka sumabit.
So ayan, uh, ito na yung Bajaj na ginawa natin. So syempre, uh, para masatisfy o oh, talagang malaman natin kung okay na.
Ah.
So paparotis na natin sa may-ari para kung may concern siya sa ginawa natin, syempre siya mismo yung nakakalam ng takbo ng kanyang motor. Pero syempre alam naman natin yung okay na o hindi pa. So ayan, parotis lang natin. Ayan lang natin maya maya. So yun na nga, okay na daw. So syempre, dahil na-notice na, nag-go signal na rin yung may-ari na okay na. So yun na nga yung nangyari dun sa na problema nito na kahit anong ganda ng adjust ng clutch, may portion siya na pag binibitawan nyo dahan-dahan yung clutch, biglang kumakawala, sabay lukso ng makina at namamatay. So yun yung naging problema, yung bearing ng main shaft, yung dalawa, yung stick bearing, tsaka yung dito sa bandang may clutch. So nawasak, kaya ganun yung nangyayari. So ayan, hanggang dito na lang yung ating video. Maraming maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa akin channel. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo.